Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hmm, tanghali po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatangin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang mm, gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking manalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at pananatiling pagkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out muna kay Belindo Palisok, Bike Tayo Commented, Chile Royora from Bicol, Ryan Abisti, Jonix Binadin, Gerardo Jimenez, Arnel de Rosario, Andy Bonifacio, Paituin, Robin Mantanilla, Marlon Hoyo, Joel de Rosario, Pagkakat ng Dilim, Commented, Janice Nolo, Arnelo Riano, Pantaleon Bubis, Roldan Buo, Commented, Aljon Puod, Andong Kulogi, Tani Janan, Marvin T V, Coldo T V, Robin Mantanilla, Rons Marcelino, Ronald Satur, commented, Uh, Rodel Ladra, Jasby Yamasia, Triple E commented, Nestor Ramos. Uh, shout out po sa inyong lahat. Ang i-share ko po ngayon po sa inyo ay pampalakas ng medalyon, kahit anong medalyon, sikreto ito na Hiwaga ng Pangasinan. Po. Ayan po. Pampalakas ng medalyon, kahit anong medalyon, sikreto ito ng Hiwaga ng Pangasinan po. Ayan po.
Uh, usalin ko po, uh, Sanctus Deus, Agios Otius, Sanctus Fortis, Agios Ischirus, Sanctus Immortalis, Agios Athanatus, Miserere, Nobis Libra mi, Salva mi, Adonai, Siprara, Siprera. Sanctus Deus, Agios Otius, Sanctus Fortis, Agios Ischirus, Sanctus Immortalis, Agios Athanatus, Miserere, Nobis Libra mi, Salva mi, Adonai, Siprera. Oh. Sanctus Deus, Agios Otius, Sanctus Fortis, Agios Ischirus, Sanctus Immortalis, Agios Athanatus, Miserere Nobis Libra mi, Salva mi, Adonai, Siprera. Usalin ng tatlong beses ipo sa medalyon ng pakrus po. At tapos isunod po ito uh, ng tatlong beses po. Uh, Satur Aripo Tinit Operarutas, Satur Aripo Tinit Operarutas, Satur Aripo Tinit Operarutas. Ipo sa medalyon ng pakrus po, tatlong beses po. Tapos isinod po itong Manak, Anaka, Nakan, Akana, Kanam. Uh, mana, Manak, Anaka, Nakan, Akana, Kanam. Manak, Akana, Nakan, Akana, Kanam. Ipo sa medalyon pa, uh, tatlong beses pakrus po. Ito ay pampalakas ng medalyon, kahit anong medalyon po, sikreto ito ng Hiwaga ng Pangasinan. Yan po, pakaingatan po lamang po ito at huwag pong ipagyabang. Kung may medalyon po kayo na kung po magagamit po niyo pa, para palagi po siya malakas, itong gamitin po niyo. Uh, ipapagkaloob ko po sa inyo, Hiwaga ng Pangasinan po. Yan po. Sanctus Deus Agios Otius, Sanctus Fortis Agios Ischirus, Sanctus Immortalis Agios Athanatus, Miserere nobis libra mi, salva mi mi, Adonai Siprera. Sanctus Deus Agios Otius, Sanctus Fortis Agios Ischirus, Sanctus Immortalis Agios Athanatus, Miserere nobis libra mi, salva mi, Adonai Siprera. Sanctus Deus Agios Otius, Sanctus Fortis Agios Ischirus, Sanctus Mortalis Agios Athanatus, Miserere nobis libra mi, salva mi, Adonai Siprera. Usalin po ng tatlong beses po sa medalyon pakros po. Tapos isunod po yung Satur Aripo Tinit Pirarutas, Satur Aripo Tinit Pirarutas, Satur Aripo Tinit Pirarutas, tatlong beses po at ihipo sa medalyon pakros po. Tapos isunod po yung Manak Anaka Nakan Akana Makanam, Manak Anaka Nakam Akana Kanam, Manak Anaka Nakam Akana Kanam. Ipo sa medalyon ng tatlong beses po at pakros po. Yan po ang sikreto ng Pangasinan na pampalakas ng medalyon po. Maraming salamat po. Para palagi pong malakas ang medalyon nyo po sa araw-araw, ganyan po ang gawin nyo po.
Uh, pag nagde-devotion po kayo, ihuli po ninyo ito at iipon nyo sa medalyon nyo po. Maraming salamat po. Sana po uh, nagustuhan nyo po aking binahagi. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan po.